Alam ni Dominic Roque na hindi imbento ang kwentong ito. Alam ni Dominic Roque na totoong may pangalan ng politiko na dapat sambitin sa isyong ito.
Sa isang episode ng kanyang show na Cristy Ferminute, ay napag-usapan ni Cristy Fermin ang tungkol sa di umano'y politikong sangkot sa issue. Magugunitang nauna nang sinabi ni Cristy, na ayon sa kanyang source ay pinaimbestigahan daw ng pamilya ni Bea kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic dahil daw nakakaya nitong tumira sa isang super pangmayamang condo unit. Ibinunyag din nito na kapag teen race ay nakapangalan sa politikong lalaki yung unit at bakit siya ang boss ni Dominic. Bagamat hindi siya nagpangalan o nagbigay ng anumang iba pang detalye, nagbigay naman naman ng clue si Cristy. Sinabi nito na wala sa Senado at Kongreso ang politikong may-ari ng condo unit na tinitirhan ni Dominic Roque. Habang umeere ang programa ay may nag-text sa host ng, "Nairamdam ko congressman yan at wala sa Senado at yung condo po nasa Bonifacio Global City o B G C" Sagot agad ng batikang manunulat, palpak lahat ang hula mo. Wala sa Senado, ayan po, clue na yan ha. Wala sa Senado, wala sa Congress at wala rin po sa B G C ang condo unit. Sa parehong episode ay nabanggit nito na dalawang senador daw ang tumawag sa kanya para tanungin ng diretso kung sino ang politikong may-ari ng kondo ni Dominic. At yan ay sina Senator Raffy Tulfo at Jinggoy Estrada, maging si Councilor Aiko Melendez ay humihingi din daw ng clue. Sinabi ni Cristy na alam ni Dominic ang kwento, at wala siyang babanggitin kung sino sa mga nagtatanong dahil gusto niya na si Dominic mismo ang maglabas nito bilang siya naman ang involved sa issue. Pahayag ni Cristy, ito po ang taya ko sa isyong ito. Kami po ang naglantad nito. Alam ni Dominic Roque na hindi imbento ang kwentong ito. Alam ni Dominic Roque na totoong may pangalan ang politiko na dapat sambitin sa isyong ito. Alam ni Dominic Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya. Alam ni Dominic Roque na siya ang dapat magpaliwanag at dapat magbukas ng isyu at hindi kami. Yun ang aking taya dito. Kailangan siya ang dapat magpaliwanag kung bakit lumulutang ang kwentong ito. Hindi pwedeng kami dahil hindi naman kami ang involved, eh, hindi naman kami sangkot, di ba? Saka ang daming sources kalat na kalat ito. Alam mo Dominic Roque na mayroon kang kailangang sabihin, alam mo na mayroon kang dapat na linawin, sabi pa ng T V radio host. Sa kabilang banda ay idiniin ni Cristy.
Hindi namin sinabing karelasyon mo yung politiko. Wala kaming sinabing kahit ano. Pero ang pagpapaliwanag para maliwanagan ang mga nag-iisip sa iyo dapat manggaling. Hindi sa amin.
Yun ang pinaka.
Pagkatapos, sinabi rin niya na nakarating ito sa kampo ni Bea. Alam din daw ng pamilya ni Bea ang tungkol sa lahat ng ito at alam daw niya at sa opinyon niya na isa ito sa mga dahilan kung bakit ang paglakad papunta sa altar ay hindi matutuloy.
Yun po ang alam ko, yun lang ha, pupwede po akong mali, pwedeng tama, piliin po natin ang tamang bersyon, wala pong dalawang tamang bersyon ng katotohanan, sambit pa ni Cristy.